Ma'am Suellen. Ah, pagkagwapa na lang sa ni Ma'am Suellen. <laughs> Nagunsa ka diya, ma'am?
Nang laba.
Anong laba ka diya? <laughs> Putyagis.
Nang hagbas lang, tana pa jud.
Unsa po na imong gi para sa asa mo po na imong giagbasan niya, ma'am?
Nangita ko lasik. Tara, lasik oh.
Yung ano man? Sa man imong lasik?
Oh, lasik. Unsa may imong tuyo dong? Isturbo kay ka sa akong trabaho ba? Na ako'y trabaho dire.
Di, nagpahuway man ko ba kay nang hagbas mo pugod tos pikas.
Nya, unsa may tuyo nimo dire?
Ya nakita ta man ko kadiha gatuwad-tuwad kadiha ko. Wow, <laughs> chicks. Mo nang gianin ako dire.
O gani, nya unsa may tuyo nimo? Isturbo ba kaayo na ako'y kuan, bayaran pa akong oras.
Kanang kanang imong saging, ma'am ba ka tura ma'am mo guwang na makaya na siya, ma'am. Pwede to na pangayoon, ma'am.
Magkuha lang.
Unsa man ako na pagkuha? Ikaw kuha na, ihatag nimo sa kuha kay ako may nangayo.
Magkuha lang.
Dili ba pwede ako mo kuha kay ikaw mo kuha na kay ako may nangayo.
O, tagaan ta ka pero na ako'y sulti sa imuha.
O unsa man?
Magtanom na ko ana.
Oh. Ay, ikaw jud nagtanong, <laughs> ma'am.
Oo.
Oh, nay, nay kuan, nay pamatuod nimo ana, nay papel ana, madam, nga naa juy gitanom nimo diha.
Isa ka to. Oo. Kaya di ka ka makonsensya, mangayo ka ng gwapa kayo nga bulig.
Oh, asa da? Asa man? Asa man imong saging diha?
O nya, ako nag, ako nag, ako nag, <laughs> Turaw.
Asa asa? Asa imong saging? <laughs> Asa imong saging? Asa? Asa ba?
Video ako tong saging dito.
O gani, o gani no, asa gani saging?
Turaw.
Asa? Ah, asa?
Turaw.
Ah, mao na na, madam, saging na na.
Oh, nya pangayoon ra nimo sa pila na ka bulan sila ginagbas dire nya namunga akong saging.
Ah.
Pangayoon ra nimo, di ka ka makonsensya ana.
Dili ka na bagnol, madam.
Notisingan lang.
Eh, testingan na to, madam, ha. Atong atong tumbahon, madam, kay og bagnol na siya, madam.
Ni ani ra makadalig mangayo.
Ah, kato na lang nga saging akong pangayon, madam, kato oh. Kung dili bagnol ba. Pero og kada siya og bagnol na, ah, bet tumbahon to, madam, ha.
No, no, no.
Oh, nagtumbaha dito. Diyan bibi.
Naa na to nimong saging, madam. Panghambog nimo nga saging nga dili bagnol.
Hmm. Pila ka bulan akong hininlo-hinlo niya karon pangayoon ra nimo.
Hmm.
O sige pangayo ha.
Kay kay kung bagnol lagi ni madam, kalamutakon ta jud ka karon diri, madam ba. Kita ra bayan duha jud diri, wa jud kataw-taw, madam. Oh, tanawa ra ko na tao. Na ayo jud payabag-yabag karon, madam, kay di na matumbay do ni madam. <laughs>
Be. Di man makuha sa video imo <laughs> kuha saging.
Mm. Mo ni siya ang gipanghambog ni Madam Suellen nga saging dili kuno ni bagnol. Tanaw na to be.
Kadiri mangayo.
Uy, dili jud bagnol. <laughs> Karon ka. Kalamutakon ta jud ka karon, madam. Kay ang imong saging. O, testingi, madam.
Oy, God.
Oy! Asa may good ya?
Oh, good oh, walay bagnol oh.
Taka mo na ka, madam.
Oh, walay bagnol ba oh?
Kadakuha ng bagnol.
Asa may bagnol ana?
Kana dayo, puntik-puntik naman.
Ay, liso mo na niya.
<laughs> Liso.
Pangipilian ra na nimo.
Taka ka, madam.
Taghana nimo istorya ay mangayo ra man.
Tara, madam, oo.
Oh, oh, wala oh.
Hmm?
Wala lagi.
Madam.
Oh, wala oh.
Oh, wala, wala kabutangan sa bagnol, madam. <laughs> Wa jud ay. Pay kabutangan sa bagnol. Oo.
Oh, wala lagi pilianan lagi na.
Wala gani no.
Piliin lang na kay mangayo ra man ka.
<laughs> Imo na lang na, madam.
Mangayo ra man kag saging kabaga po nimo naong mo.
Imo na lang na, madam. Turo lang ko dito.
Kapay mangayo, tagaan kag saging.
Ah, to sa ko, madam, kay nai laing chicks dito ligo, madam. <laughs> Dito kita ba? Tuon sa nako to kay akong liguan ng chicks.
Nakaw na dito ay samok-samok ra ka.
He tried it.